Yung dalawa bumili kahit bumabagyo. Lakas ng hangin, oh. Ano na itsura mo? Ano na yan? Anong binili mo? Ano binili mo? Ano yan? Ha?
Ligo na, ligo na doon. Malamigan ka na.
Bilisan mo, ilamig na sa bandong.
Pag di off, manong mo.
Huwag ka na sumama doon sa kay Joyce yung sa mamaya pagbalik. Ano? Huwag ka na sama dyan. Mm. Bilisan niyo, tamaan na kayong kidlat, oh.
<laughs>
Bandong na yun.
Takbo to, bandong!
Namigan ka rin? Hmm, dali ah, ramig kasi ah. Bilis.
Hindi. Ang baboy.
<laughs>
Laba.